Bawal nga ba magpahayag ng suporta sa isang politiko ang mga pulis? Mga kababayan, madalas naming marinig ito. Mga pulis, uto-uto ng politiko. Sunod-sunuran lang kayo sa gobyerno. At madalas ding itanong, bakit nyo kinakasuhan yung mga pulis na nagpapahayag ng suporta sa isang politiko? Diktador kayo. Tama ba ito? Ngayong eleksyon, marami ang nagtatanong, bawal nga ba sa isang pulis ang magpahayag ng suporta sa isang politiko? Para malinaw ito, pag-usapan natin. Ang sagot dyan, oo, bawal. At hindi ito dahil sunod-sunuran lang kami. Ito ay dahil may mga batas at regulasyon na mahigpit na nagbabawal sa mga pulis at iba pang government employee na makilahok sa partisan political activities. Batayan sa batas, nineteen eighty-seven Constitution, Article nine B, Section two. Bawal sa civil service employees, kasama ang mga pulis, ang electioneering o partisan political activities. Omnibus Election Code, B P eight eight one, Section two six one. Hindi maaaring gamitin ng mga pulis ang kanilang posisyon para i-endorso o suportahan ang sinumang kandidato. Republic Act sixty-seven thirteen, Code of Conduct of Public Officials. Ang pagiging neutral sa politika ay bahagi ng pagiging isang propesyonal at patas na tagapaglingkod bayan. P N P Ethical Doctrine at P N P Memorandum Circular Number twenty sixteen dash zero zero two. P N P personnel shall remain neutral in political affairs. Ano ang bawal? Para malinaw, ano nga ba ang bawal gawin ng isang pulis? Kasama sa electioneering o partisan activities, ang pagsusuot ng campaign shirts, caps, o anumang may pangalan ng kandidato, pagpo-post sa social media ng suporta sa isang kandidato, pagsali sa political rallies, motorcades o campaign events, paggamit ng P N P resources para sa pangangampanya. Ano lang ang pwedeng gawin ng pulis? Una, bumoto. Karapatan ng lahat ang bumoto ng ayon sa kanilang paniniwala. Pangalawa, manatiling neutral. Iwasan ang public expression ng suporta o galit laban sa isang kandidato. At pangatlo, magsilbi ng patas. Siguraduhin na walang kinikilingan sa pagpapatupad ng batas. Hindi ito pagiging uto-uto o sunod-sunuran. May mga nagsasabi, edi parang alila kayo ng mga nakaupo. Sunod-sunuran lang kayo sa kung sino ang nasa pwesto. Pero mali po yan. Ang pulis ay hindi nagtatrabaho para sa kahit sinong politiko. Kami ay para sa batas at mamamayan. Ang P N P ay isang ahensya ng gobyerno, hindi political party. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa kung sino ang nasa pwesto, kundi sa pagsunod sa batas na dapat ipatupad ng patas at walang kinikilingan. At hindi lang P N P ang bawal sa electioneering. Kasama rito ang buong civil service gaya ng mga guro at kawani ng DepEd, mga empleyado ng D I L G, D O H, D P W H at iba pang ahensya, mga sundalo ng A F P, at mga opisyal ng barangay na nasa non-partisan functions. Lahat sila bawal ding ipakita ang suporta sa isang kandidato habang nasa serbisyo. Sagot sa mga komento, bakit nyo kinakasuhan yung mga pulis na nagpapahayag ng suporta sa isang politiko? Diktador kayo. Para sa mga nagtatanong, Diktador ba ang gobyerno dahil pinaparusahan ang mga pulis na nagpapahayag ng suporta sa isang kandidato? Hindi ito diktadura. Ito ay disiplina at pagsunod sa batas. Kapag ang isang pulis ay hayagang sumusuporta sa isang kandidato, ito ay isang paglabag sa batas. Kaya pag may mga nahuli o nakasuhan, hindi ito paghihigpit ng gobyerno. Ito ay pagpapatupad ng tamang patakaran upang mapanatili ang neutrality ng P N P at iba pang ahensya. Kaya sa mga kapwa ko tagapagpatupad ng batas, tandaan natin ang ating sinumpaang tungkulin, maglingkod ng patas at walang kinikilingan. At sa publiko, sana malinaw na. Hindi kami uto-uto sa mga politiko. Ginagampanan lang namin ang aming trabaho ayon sa batas. Ang pagsunod sa batas ay hindi diktadura. Ito ay isang tanda ng disiplina at propesyonalismo. Kung may mga tanong pa kayo, comment lang sa baba at kung gusto niyo mas marami pang makaalam, i-share ang video na ito. Salamat!